So ito yung ating ano, mga kasama. Ito yung ating lote na ito. Ito yung lote. So sana sa sunod ay magkakasama-sama na tayo. So ngayon po ay ito yung natatapos na nagawa pa. So sa susunod ay amin namang hahawanin na itong bandang itaas.
Itataas, itataas natin doon. Doon sa, doon sa taas, yung ano basura ko.
Yan po yung natapos na ano.
Pala magtuloy.
Ang gagawin. So ito po, ito po yung natapos namin, oh. Yan. Hanggang doon po yan sa may ano, sa may ah, lagpas pa ng kawayan. Doon sa may kay, kay ano, kay Kuya Ricky. Lagpas pa ron. So susunod po ay medyo yung bandang itaas na konti ang ating uh, lilinisin naman. Yan, kapag ka nahawa na to, maggagawa tayo ng garden. Ayan. Yan po ang aming plano-plano, plano pa lang. So alam nating matutupad yun pagtulong-tulong.